Inyo.
Okay, game, game. Sindihan mo na.
Dito.
One, two, three, go.
Kuya Enzo, turuan mo nga ako kung paano gumawa ng fire slime.
Fire slime lang ba? Sige, tuturuan kita.
Umaapoy ba talaga yon?
Oo, mapapaapoy natin yung slime.
Excited na ako!
Ako din!
Uy, Lolo, nandito ka po pala.
Kasi gusto ko makita kung umaapoy talaga yung fire slime.
Umaapoy talaga yung lolo.
Paano mo mapapaapoy yung slime?
Gusto ko nga din po yun makita, Lolo eh.
O sige, hintayin natin. Ano nang ginawa mo ngayon?
Naglagay na po ako dito ng glue at ng activator. Nilagyan ko na rin po ito ng pangkulay na kulay red para talagang magmukha siyang apoy.
Hindi naman kulay red yung apoy ah. Kulay orange yun eh.
Eh wala akong orange eh. Red na lang.
Oo nga naman. Masyado kang choosy eh.
Sige nga, red na nga lang. Ano mo naman ginagawa mo ngayon, Kuya Enzo?
Ano sa tingin mo, di ba hinahalo-halo na niya?
O nga po pala, no?
Kayong dalawa, hinahalo-halo ko na to para mabuo na yung pinaka-slime na ginagawa natin at para maghalo na rin yung kulay.
Eh, paano aapoy yan?
Oo nga, paano aapoy yan?
Yun ang kailangan nyong intayin para makita nyo kung paano aapoy tong slime na ginagawa natin. At ngayon ay medyo nabubuo na yung slime na ginagawa ko. Tingnan nyo.
Wow, ang ganda ng kulay!
Oo nga no, hindi kulay red at hindi rin kulay orange. Kulay pink!
Kulay pink!
Oo nga no, naging kulay pink. Pero magiging maganda pa rin yung effect niyan kapag inapoyan natin yung slime na ginagawa natin.
Masyado pang madikit, Kuya Enzo. Halu-haluin mo pa.
Anong sabi mo?
Madikit po, Lolo.
Ano pumikit? Paano ko makikita yan kung pipikit ako?
Hindi po pumikit, madikit.
Ah, madikit. O ayan, hindi na madikit. Ano nang gagawin mo dyan, Enzo?
Ngayon naman, Lolo, ay lalagyan pa natin to ng kulay pula kasi naging kulay pink pa siya. Para hindi siya talagang kulay pink yung pagkakaitsura.
Tama ka dyan, Kuya Enzo.
Ayan, okay na to at ihahalo-halo na natin tong kulay pulang pangkulay dito sa slime.
Yan, ganyan nga. Pero paano nga ba siya aapoy?
O nga, Kuya Enzo, kanina ko pa nga hinihintay umapoy eh.
Eh hindi pa yan naapoy kasi nga hindi pa natin inaapoy yan. Kinukulayan pa lang natin to. At ngayon ay ready na natin ilagay ang secret ingredients para maging fire slime na to.
Ayan, pwede na yan, Kuya Enzo.
O bilang kayo, one, two, three. Nilagay ko na yung secret ingredients.
Wow!
Wow!
Fire slime nga!
Ang galing umaapoy!
O diba, fire slime? So ngayon naman ay gagawin natin ay hahawakan ko yung slime at sisindihan mo sa kamay ko. Okay lang ba?
Game!
Rio, Rio!
Bakit?
Nakakita ka na ng fire slime?
Hindi pa.
Hindi pa? O, sige. Sindihan mo to. Bilis. Pero pag gagamit ng apoy, dapat may matandang kasama, ah.
Oo nga, baka masunog mga inyo.
Mm-mm. Okay, game, game. Sindihan mo na.
Dito.
One, two, three, go. Oh.
Fire slime! <laughs> Dito ka, dito ka. Ayan na yung fire slime, oh. Oh.
Hello, papunta.
One, two, three, hipan. Oh, yan na yang ating, ano to?
Fire slime.
Fire slime. Ano susunod natin gagawin sa account mo?
Golden slime.
Hindi golden slime, yung magic sand.
Ah, yung magic sand po.
Oh, one, two, three.